Paglipat sa edukasyon ng pondo para sa flood control project isinulong sa budget deliberation ng Kamara. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Grace Mariano.
R M N Live Report.
Sa briefing ng Development Budget Coordination Committee sa House Committee on Appropriations ay iminungkahi ni Batangas Representative Leandro Legarda Leviste na ilipat sa edukasyon ang pondo para sa flood control projects. Ayon kay Leviste, mismong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang nagsabi na posibleng source ng korupsyon ang flood control projects na nilaanan ng two hundred fifty billion pesos sa ilalim ng proposed twenty twenty-six national budget. Punto ni Leviste, kung ililipat ito sa edukasyon ay maaari nitong matugunan ang kulang na isang daan animnapu't limang libong mga silid-aralan. Nagpahayag naman ng pagiging bukas sa naturang suhestyon si Budget Secretary Amenah Pangandaman, lalo't target anya ng pambansang pondo para sa susunod na taon na higit na mamuhunan sa edukasyon. Dagdag pa ni Pangandaman, bahala ang Kongreso na magpasya kung tatapyasan ang flood control budget para ilipat sa sektor ng edukasyon.
If there is any objection from the economic team of reallocating much of the flood control budget towards education spending.
The executive proposes the budget and then uh, we leave it to the Congress whether you think it's wise to cut the flood control project and move it to education. But we, we welcome such because, um, again, the, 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 the theme of our, uh, of our budget for next year will be really to increase um, our investment and spending in education.
Yan po sina Representative Leandro Leviste at Secretary Amenah Pangandaman. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Grace Mariano, TatakRMN.